Ano ang ibig sabihin ng pagliligtas ni Jesus? Ang Jesus Save ay isang sikat na slogan sa mga bumper sticker, mga karatula sa mga athletic event, at maging ang mga banner na hinihila sa kalangitan ng maliliit na eroplano. Nakalulungkot, kakaunti ang nakakakita sa pariralang nagliligtas si Jesus ang tunay na nakakaunawa sa kahulugan nito. Ang dalawang salitang iyon ay naglalaman ng napakalaking kapangyarihan at katotohanan. Si Jesus ay nagliligtas, ngunit sino si Jesus? Karamihan sa mga tao ay nauunawaan na si Jesus ay isang tao na nanirahan sa Israel mga dalawang libong taon na ang nakalilipas. Halos lahat ng relihiyon sa mundo ay tumitingin kay Jesus bilang isang mabuting guro at o isang propeta. At bagamat si Jesus ay tunay na isang mabuting guro at isang propeta, ang mga paglalarawan sa mga nagawa ay hindi nakuha kung sino talaga si Jesus, ni hindi nila ipinapaliwanag kung paano o bakit si Jesus ay nagliligtas. Si Jesus ay Diyos sa anyong tao, Juan one one fourteen. Siya ay naparito sa lupa bilang isang tunay na tao, Unang Juan four two. Sa katauhan ni Jesucristo upang iligtas tayo. Iyon ay nagdudulot ng susunod na tanong, bakit kailangan nating maligtas? Si Jesus ay nagliligtas, ngunit bakit kailangan nating maligtas? Ipinapahayag ng Bibliya na ang bawat tao na nabuhay ay nagkasala. Mangangaral seven twenty, Roma three twenty-three. Ang kasalanan ay ang paggawa ng anumang bagay sa isip, salita o gawa na sumasalungat sa perpekto at banal na katangian ng Diyos. Dahil sa ating kasalanan, tayo ay hiwalay sa Diyos at karapat-dapat sa paghatol mula sa Diyos. Juan three eighteen, thirty-six. Ang Diyos ay ganap na makatarungan, kaya't hindi niya maaaring pahintulutan ang kasalanan na hindi maparusahan. Dahil ang Diyos ay walang hanggan at walang hanggan lumikha, ang lahat ng kasalanan ay laban sa Kanya sa huli. Awit fifty-one four. At sapat na ang walang hanggan at walang hanggang kaparusahan. Ang walang hanggang kamatayan, pagkahiwalay sa Diyos, ang tanging makatarungang kaparusahan sa kasalanan. Kaya naman kailangan nating maligtas. Si Jesus ay nagliligtas, ngunit paano siya nagliligtas? Dahil tayo ay nagkasala laban sa isang walang hanggang Diyos, alinman sa isang may hangganang tao, bawat isa sa atin ay dapat magbayad para sa ating mga kasalanan, para sa isang walang hanggang katapusang tagal ng panahon.
o isang walang katapusang pagkatao. Si Jesus ay dapat magbayad para sa ating mga kasalanan ng minsanan. Walang ibang pagpipilian. Iniligtas tayo ni Jesus sa pamamagitan ng pagkamatay alang-alang sa atin. Sinakripisyo ni Jesucristo ang kanyang sarili alang-alang sa atin na binayaran ang walang katapusan at walang hanggang parusa na siya lamang ang makakapagbayad. Ikalawang Korinto five twenty-one, Unang Juan two two. Tinanggap ni Jesus ang kaparusahan na nararapat sa atin upang iligtas tayo sa walang hanggang tadhanang hiwalay sa Diyos. Dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, inialay ni Jesus ang kanyang buhay. Juan fifteen thirteen. Binayaran ang multa sa ating kasalanan na hindi natin kayang bayaran. Pagkaraan ng tatlong araw, si Jesus ay bumangon mula sa mga patay, na nagpapakita na ang kanyang kamatayan ay tunay na sapat upang bayaran ang ating mga kasalanan at na ang kanyang buhay ay nagtagumpay sa kamatayan alang-alang sa atin. Unang Korinto fifteen. Si Jesus ay nagliligtas, ngunit sino ang kanyang inililigtas? Iniligtas ni Jesus ang lahat ng tatanggap ng kanyang kaloob na kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya. Iniligtas ni Jesus ang lahat ng huminto sa pagsisikap na iligtas ang kanilang sarili at lubos na nagtitiwala sa kanyang hain lamang bilang kabayaran sa kasalanan. Juan three sixteen, Gawa sixteen thirty-one. Ang sakripisyo ni Jesus ay sapat na para bayaran ang mga kasalanan ng lahat ng sangkatauhan. Ngunit ang kanyang kaloob na kaligtasan ay tinatanggap lamang sa pamamagitan ng pananampalataya. Juan one twelve. Dapat tayo magtiwala sa Kanya. Kung naiintindihan mo ngayon kung anong ibig sabihin ng pagliligtas ni Jesus at gusto mong magtiwala sa Kanya bilang iyong personal na tagapagligtas, maaari mong bilang isang gawa ng pananampalataya ipaalam ang sumusunod sa Diyos. Diyos, alam ko na ako ay makasalanan at alam kong dahil sa aking kasalanan ay karapat-dapat akong mawalay sa iyo ng walang hanggan. Kahit na hindi ako karapat-dapat, salamat sa pagmamahal mo sa akin at pagbibigay ng sakripisyo para sa aking mga kasalanan sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Naniniwala ako na si Jesus ay namatay para sa aking mga kasalanan at nagtitiwala ako sa Kanya lamang na magliligtas sa akin. Mula sa puntong ito, tulungan mo akong mamuhay para sa iyo sa halip na para sa kasalanan. Tulungan mo akong mabuhay sa natitirang bahagi ng aking buhay bilang pasasalamat sa kahangahangang kaligtasan na iyong ibinigay. Salamat, Jesus, sa pagligtas mo sa akin.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.